Palakpakan naman po natin sa ngayon etong si Mr. Bato de la Rosa. Napakalinis niyo po, Mr. Bato. <laughs> Kasi galit na galit siya doon sa AKAP. AKAP budget allocation. Hindi daw niya kukuhanin. I will not take it. Kahit na daw hirap siya sa election. <laughs> Una, inamin mo hirap ka na sa election. Pangalawa, nagmalinis po kayo na hindi niyo po kukuhanin etong AKAP budget allocation. Parang bago to. Dahil, Diyos ko, nagkalat ang mga posters, di ba, na madalas din ay kayo'y namimigay noon ng mga ganitong klaseng alokasyon, ganitong klaseng ayuda sa mga kababayan natin. Nakabalandra yung pangalan nyo. Nakabalandra yung mukha nyo pag may mga allocation or ano bang tawag doon? Payout na matatawag ba yun sa mga lugar, sa kung saang lugar man. Tapos ngayon, hirap kayo sa election, hindi nyo to tatanggapin. Totoo ba talagang hirap kayo sa election? <laughs> In terms of money? Kasi, oh, bakit mo pa kasi to tatanggapin? Sabi kasi ng mga netizens, baka ito ay napakaliit kumpara doon daw sa nakulimbat nyo. <laughs> Nakulimbat nyo yung mga kickback nyo. Sabi ng mga netizens yan, ha? Yung mga kinobra nyo sa mga drug lords, sa mga kung ano-ano pang illegal na gawain. At syempre, kumita daw kayo doon sa war on drugs ng dating administrasyon. So hindi nyo na talaga ito kailangan. Baka kasi maliit pa ito kumpara doon sa mga nakobra nyo nga. Yan po ay sabi ng mga netizens, ha? Kaya ganyan kayo. Diyos ko, kilala na ng taong bayan ang likaw ng bituka niyo po, Mr. Bato de la Rosa. Nagmamalinis kayo sa puntong ito. Totoo, posibleng hirap na kayo sa eleksyon. Kasi ang aga-aga niyo mangampanya, na andyan na yung mga posters niyo, yung mga tarpaulin niyo, nagkalat na kung saan-saan. Naglilibot-libot na kayo ngayon, tapos sasabihin niyo, hirap kayo in terms of money. Siguro hirap kayo dahil lugmok na kasi yung pangalan niyo, kahit anong, ang sabi niya dito, kahit anong pampalubag loob daw ang ibigay niyo sa mga kababayan natin, ay hindi na nila o hindi na mababago yung isip nila. Dahil lantara na kasi yung mga baho nyo. O ayan, mahirapan talaga kayo dyan. Dyan po kayo hirap sa aspetong yan. Pero sa pera, sa tingin ko hindi. Ulitin ko ha, sabi ng mga netizens, malaki na daw ang nakulimbat nyo. Kaya nga hindi nyo na alintana etong ganito yung AKAP allocation na yan.
Kahit na wala akong pampalubag loob doon sa kung sinong dapat lulubagin natin ang loob, talaga? Hmm? Ginagawa mo pala yan, matagal na, pampalubag loob. Namimili kayo ng boto noon pa? Inamin mo rin, I will just appeal to their moralities na wala akong maibigay sa inyo dahil ayaw kong sumali sa programa na ino-oppose ko. Palakpakan po natin si Bato. Ang linis-linis ni Mr. Bato de la Rosa. Pero wag ka, kahit anong gawin pa na ito, olats na to. Wala na talaga to. Good luck sa'yo, Tobats.